Lumawak lang ang digmaan sa bawat sulok ng Rusya. Kahapon, matapos ang isang pampublikong babala kay Putin, nagkaroon ng malawakang pag-atake ng drone ng Ukraine sa Moscow, Crimea at Siberia na umabot sa loob ng Rusya. Mahigit 130 drone ng Ukraine ang pumasok sa himpapawid ng Rusya. Kaya hindi nakatulog ang mga lungsod tulad ng Moscow ng 5 oras. Sistematikong sinira ng Ukraine ang mga oil refinery, imbakan ng gasolina, base militar, at iba pa. Para kay Putin, mas marami pang naipakita ang mga pag-atake kaysa sa kahinaan ng Rusya. Upang makatipid, sundalo at baril na lang ang gamit ng Rusya sa pagprotekta ng mga planta militar. Hindi na air defense. Pinapatunayang desperado si Putin magtipid, kaya nilalagay niya sa panganib ang industrial na base ng bansa na sinasamantala ng Ukraine. Nagsimula ang lahat sa mensahe ni Pangulong Zelensky para sa mga Ukrainians. Pero kung papakinggan mong mabuti, may direktang babala ito kay Putin. Tingnan mo.
Para sa anumang sitwasyon, laging may nakahanda ang Ukraine.
Sa anumang sitwasyon, dapat laging may sapat na long-range na kakayahan ang Ukraine. Gaya noon sa digmaan at pagkatapos, bahagi ng seguridad at garantiya para sa kinabukasan natin at ng ating mga anak.
Ay isang bahagi ng kalayaan at magiging pinakamalaking sangkap para sa pagtiyak.
Ang kakayahang long range ay mahalaga sa kalayaan at susi sa kapayapaan. Ang pandaigdigang parusa at ang ating katumpakan ay nagtutulungan para tapusin ang digmaan sa patas na kondisyon para sa Ukraine. Dapat maisakatuparan ang lahat ng layunin sa malalim na pag-atake at pagpapalawak ng long range bago matapos ang taon.
Ang pagpapalawak ng lawak ng labanan natin sa malalayong lugar.
Ilang oras matapos ang babala, lumipad na ang mga drone ng Ukraine at nag-ulat ang mga Russian media at channel ng babala sa kanilang mamamayan. Ang paunang direksyon ng mga pag-atake, makikita mo ngayon sa iyong screen. Mahigit 130 drone ang pumasok sa himpapawid ng Russia. Ang ilan ay papunta sa Moscow, ang iba sa Crimea, at ang ilan pa nga ay papuntang Siberia. Isinara ang mga paliparan at refinery sa Russia dahil sa technical na dahilan, kaya hindi nakatulog ang mga lungsod. Ngayon syempre, ayon sa mga opisyal ng Russia, lahat ng drone ay napabagsak. Pero gaya ng alam nyo na ngayon, ang mga piraso ng drone ng Ukraine, aba, delikado yan. Kaya tingnan natin kung anong klaseng pinsala ang nagawa ng mga pirasong ito. Magsimula tayo sa Stropol Chemical Plant. Mahalaga ang plantang ito sa militar ng Rusya. Kaya ito binisita ng mga drone ng Ukraine. Ngayon, may video tayo ng pag-atake at hindi ako ang magkukwento, kundi mga mamamayang Ruso na saksi sa insidente. Panoorin ninyo.
Tahimik, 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 tahimik.
Oo, siguro iikot ko ang camera para makita kung babagsak nila. Oh, lumilipad sila. Aba, sira talaga ang camera.
Bakit? Kunin mo. Kaboom, putang ina, tingnan mo yung usok, tinamaan.
Pinaputukan nila yon.
Pinaputukan nila ng tubig.
Tingnan mo, pinaputukan nila ang pabrika.
Ang planta ng petrochemical ay nasa 700 kilometro o 4,000 milya mula sa hangganan ng Ukraine. Ang pinakamasama pa, bahagi ito ng Lukoil Group, ang parehong kumpanya na kakasanksyon lang ni Pangulong Trump. Dahil sa mga sanksyon, napipilitan ang pamunuan ng Lukoil na ibenta ang kanilang mga asset sa abroad. Dahil sa mga sanksyon ng Ukraine, nahihirapan ang kumpanya mag-operate sa Russia. Naawa na talaga ako sa kanila ngayon. Sabi ng mga residente, maraming pagsabog ang nangyari at makikita ito sa mga video na nagpapakita ng malaking sunog pagkatapos. Ngayon, mahalaga ang plantang ito. Isa ito sa pangunahing gumagawa ng polyethylene at polypropylene. Hindi naman ako negosyanteng chemical gaya ni Walter White, kaya ko ibinabahagi ang mga pangalang ito sa inyo. Dahil mahalagang chemical o sangkap ito para sa militar ng Rusya, para itong murang, simpleng plastic na ginagamit sa lahat ng bagay. Matibay ito sa panahon at matibay din sa chemical. At kaya ginagamit ito ng militar ng Rusya sa paggawa ng ballistic armor, helmet, lubid, fuel bladders, camouflage nets, tubo, at packaging. Malamang may hindi pa akong nabanggit, pero halos saan-saan ito ginagamit. Kaya kailangan talaga ito ng militar ng Rusya. Iyan ang dahilan kaya tinatarget ng Ukraine ang gumagawa nito. Ngayon, sigurado na tayo, may nasira base sa mga footage. Hindi pa tiyak ang lawak ng pinsala kaya mahalagang bigyang diin ito. Mas mahina ang epekto ng mga drone kaysa missile. Kaya sa mga susunod na araw, malalaman natin kung gaano kalaki ang pinsala at aalamin natin kung paano nito naaapektuhan ang mga sundalong Ruso sa frontline. Kung pag-uusapan naman ang militar ng Rusya, lumipat tayo sa Crimea. Dahil ang Ukraine doon ay hindi lang tinatarget ang mga oil refinery at planta ng chemical, tinatarget din nila ang mga base militar ng Rusya. Sa Crimea, napabagsak ng Ukrainian forces ang Panzer S-2 Air Defense System na nagkakahalaga ng 20 milyon. Bukod pa rito, sa parehong gabi, nawalan din ang Rusya ng dalawa pang istasyon ng radar. Mapapadali nito ang pagpasok at labas ng drone ng Ukraine sa gusto nila. Bukod pa rito, tinamaan din ng mga puwersa ng Ukraine ang isang lokal na thermal power plant sa Simferopol. Sa nayon ng Verdix, may sunog na naman sa Atan Oil Depot.
Sigurado akong may ilan sa inyo na nakakaalala ng pangalan nito. Tinamaan na ng Ukraine ang depot noong Oktubre 17, mga 2 linggo na ang nakalipas. At sobrang laki ng sunog na kitang-kita mula sa kalawakan. Habang sinusubukan ng mga puwersang Ruso na apulahin ang sunog na iyon, muling pinasiklab ng Ukraine ang apoy sa pamamagitan ng pagtama sa parehong pasilidad. Malinaw na mahaba ang mga susunod na linggo para sa puwersang Ruso. Ngayon, ilipat naman natin ang atensyon sa Rusya dahil marami ring kaganapan doon. Limang pagsabog ang naiulat sa isang oil refinery sa Ulyansk Oblast ng Rusya. Ayon sa gobernador ng rehiyon, naitaboy ng depensang panghimpapawid ng Rusya ang lahat. Sa malas para sa kanya, mahirap itago ang kasinungalingan kapag may video ng pinsala. Panoorin ninyo. Ngayon, bukod dito, may natutunan tayong kawili-wiling bagay sa labanan ng mga sundalong Ruso at drone ng Ukranya. Panoorin ang clip sa screen at obserbahan kung paano pinapabagsak ng depensang panghimpapawid ng Rusya ang drone. Hindi ito missile ng depensa. Mukhang gamit ng Rusya ang anti-drone machine gun para pabagsakin ang mga drone. Dalawang paraan natin ito pwedeng tingnan. Una, natutunan na ng Rusya ang matematika. Ayaw nilang magsayang ng mga misil na milyon-milyon ang halaga para lang pabagsakin ang mga drone na isang ikasampu lang ng presyo noon. Pero pwede mo ring isipin na nauubusan na ng pera ang Rusya. May mga sundalong may makinang baril na nagbabantay sa mga imprastruktura ng Rusya. Ngayon, kung magiging tapat ako, mas malamang na ang totoong dahilan ay yung una, pero may sense din naman yung pangalawang paliwanag kasi kakakita lang natin nito sa labas ng Kremlin. Ilang araw lang matapos bisitahin ng mga drone ng Ukraine ang Moscow. Sobrang nataranta si Putin, kaya nagbantay agad ang mga sundalong Ruso at truck na may machine gun sa Kremlin. Hula ko, hindi lang ito dahil paranoid si Putin. Isa itong estratehiya ng mga Ruso na makikita natin sa buong bansa. May mga sundalo at machine gun silang panangga sa mahahalagang imprastruktura. Tiyak na matipid ang estratehiyang ito, pero minsan hindi natatamaan ng sundalo ang drone, kaya natatamaan pa rin ng mga ito ang target. Ang pinsala ay maaring umabot ng milyon o 10 milyong dolyar. May isa na namang Russian refinery ang tinamaan. Ngayon sa Murray, Republika ng Russia, ang Murray Oil Refinery. Napaka-unique ng pangalan. May taunang kapasidad ito na 16 na milyong tonelada ng refining, mga kalahati ng kabuuang kapasidad ng Russia. Nakakagulat sa pag-ataking ito na ang refinery ay nasa halos 1,000 kilometro o 600 milya mula sa frontline. Kaya ang mga drone na ito ay talagang nakakapasok na ng malalim sa teritoryo ng Russia. Ipinapakita nito na ang bagong estratehiya ni Putin ay nagpapahintulot sa malayang pagbiyahe ng mga drone kapag mataas pa sila. Sinusubukan ng mga sundalong Ruso na pabagsakin sila habang bumababa para tamaan ang target. Kapag pumalya, sumasabog ang mga refinery ng Russia.
Sabi nga ng kasabihang Ukrainian, isang refinery bawat araw, malayo si Putin sa gulo. Narito si General Ben Hodges na nagpapaliwanag ng epekto ng pag-atake sa refinery sa frontline at budget ng Russia. Pakinggan ninyo.
Sa kabilang banda, hindi kayang itaboy ng mga Ukrainian ang Russia ng mag-isa. Pero ang ginawa nila, sa tingin ko, ay napakatalino. Nag-focus sila sa pagsira ng oil at gas infrastructure ng Russia, particular na ang kakayahan ng Russia na mag-export ng langis. Kung wala iyon, hindi ko alam paano magpapatuloy ang Russia sa digmaan hanggang susunod na taon. Ito ang susi ng lahat. Sa tingin ko, alanganin na talaga ang ekonomiya nila. Kung magagawa ng Ukraine na patuloy silang tamaan, hindi ang mga refinery na gumagawa ng gasolina para sa mga sasakyan ng Russia, hindi ko iniintindi yon. Ang ibig kong sabihin, masaya akong makita silang nahihirapan. Pero ang talagang mahalaga para sa digmaan ay ang sirain ang kakayahan nilang mag-export ng langis. Eh magiging kamangha-mangha kung tayo sa kanluran ay magiging seryoso rin sa paghadlang sa mga barko ng Shadow Fleet. Yung mga barkong dumadaan sa Baltic Sea, lalo na na puno ng langis papuntang India, China at Turkey.
Ipapaliwanag ko kung bakit sinabi ni General Hodges na sa susunod na taon. Alam niyo naman, ang militar ng Russia ay parang lasenggong tatay. Hindi ito hihinto sa pagkuha ng yaman mula ekonomiya ng Russia, maliban kung mapipilitan. Ibig sabihin, kahit mula Agosto ramdam na sa ekonomiya ng Russia ang epekto ng mga pag-atake ng Ukrainian. Nakikita natin ang mahahabang pila, pagtaas ng presyo ng langis, at si Putin na nagpapanik para mapatigil ang mga pag-atake. Hindi pa rin ramdam ng militar ng Russia sa harapan ang epekto. Habang may diesel ang Russia, militar ang inuuna rito. Maliban kung maubusan ng diesel ang Russia, hindi magbabago ang mga linya sa harapan. Hindi maubusan ng gasolina ang mga sasakyan sa pila sa harap. Kung magpatuloy ang mga pag-atake at maramdaman ng buong sistema ng Russia ang kakulangan, maaapektuhan din ang militar ng Russia sa huli. Malamang mangyari ito sa susunod na taon. Pero hindi ibig sabihin na walang epekto ang mga pag-atake sa Russia. Dahil nakita nating nahihirapan ang ekonomiya, nakita rin nating nagsalita ang central bank tungkol sa kung paano tumataas ng sobra ang inflation. Nauubusan ng gas ang mga tao at gasolinahan, at lahat ng ito, kahit hindi direkta, ay bahagi pa rin ng pagkalkula ni Putin kung hanggang kailan niya kayang ituloy ang digmaan. Kaya siguradong maganda ito. Kung magpapatuloy ang Ukraine sa pagtama sa mga refinery, makikita agad ang epekto sa frontline. At syempre, hindi lang sa loob ng Russia ang mga pag-atake ng Ukraine. Ganoon din ang nangyayari sa frontlines, kung saan gumagamit ang mga puwersa ng Ukraine ng mga drone para talagang pigilan ang pag-usad ng Russia. Narito ang halimbawa.
Isang clip na inilabas mismo ng Russia. Sa clip, makikita ninyo na ipinapakita ng Russia ang kanilang mga tropa na pumapasok sa lungsod ng Myrnohrad. Ngayon, ito ay isang bagay na kinumpirma rin ng mga puwersa ng Ukraine. At pagkatapos ay agad nilang binawi ang kumpirmasyong iyon. Ilang oras matapos lumabas ang Russian na clip, naglabas din ng clip ang puwersa ng Ukraine na nagpapakitang inaalagaan nila ang grupong Ruso na lumapag sa lungsod. Tingnan mo ito. Hindi ko alam kung gaano karami sa clip ang nakita ninyo kasi minsan binablur ng editor ang ilang bahagi sa YouTube. Madalas naming maranasan ang problemang yan, lalo na tuwing nagko-cover kami ng mga clip mula sa frontlines. Ayon sa YouTube, hindi advertiser-friendly ang mga clip na ito, lalo na kapag may mga sundalong nasasaktan, kahit Ruso man o Ukranyano. Nililimitahan nila ang aming mga video at minsan dinidemonetize. Kaya namin inilunsad ang Basics Insider. Iyan ang plataporma namin para sa mas malalim at diretsong pagtalakay sa digmaan. Makikita mo rito ang mas mahahabang bersyon ng aming mga video at orihinal na dokumentaryo na hindi tinatalakay sa YouTube. Ang pinakamagandang bahagi, may mga eksperto at beteranong tulad ni dating Navy Sea, Air, and Land Chuck Farr kami, sumasama at nagpapaliwanag ng mga battle clips mula sa mga digmaan gaya ng sa Ukraine. Sobrang nakakaeduka ito para sa akin at sana para sa inyo rin. Kaya kung ikaw ay interesado dito, maaari kang mag-sign up ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o QR code sa iyong screen. Magkakaroon ka ng access sa magagandang nilalaman kapag nag-sign up at matutulungan mo rin ang channel at ang aming pagko-cover.